Huwag na po tayo magpatumpik-tumpik pa. Bago pa man magkaroon ng rally sa Maisug, bad shot na po sa inyo ang VP Sara. Di ba? Hindi ko po alam kung bakit talagang mainit ang dugo nyo kay VP Sara. Nagbigay na sa iyong asawa para tumakbo bilang presidente. Nangampanya pa para sa inyong asawa. Wala pong obligasyon na magkowtow sa inyo ang Vice President. Kayo po ang may obligasyon na respetuhin ang Vice President dahil napakalaking mandato po ang binigay sa kanya ng taong bayan. Yung mga pagsasnab-snab niyo po, nangyari na po yun bago pa magkaroon ng Maisug Rally sa Davao. Kaya nga po ang aking sinabi ngayon, eh, election pa lang, mainit na po ang dugo ninyo kay VP Sara. So wag na po tayong magkunwari. Tayo po ay magtapatan na dahil mukhang yan naman ang gusto niyong mangyari, magtapatan, ilabas ang inyong saloob. Baka naman feeling nagselos lang kayo. Wala namang dahilan para sabihin pang bad shot sa akin na parang kinakailangan sumamba sa inyo ang ating Vice President.
Huwag na tayong magbolahan dito, First Lady Liza Marcos, dahil noon pa lang ay talagang ayaw mo na kay VP Sara. Yan ang buong tapang at sagot at supalpal ni Atty. Harry Roque kay Liza Marcos patungkol sa mga pahayag nito at alam din niya ang ginawa nitong wrong sense sa paninira kay VP Sara sa panahon ng eleksyon. At ayon pa din kay Atty. Harry Roque, baka nakakalimutan niya na wala siyang mandato at mas malaki ang boto ni VP kaysa sa kanyang asawa. Kaya naman, lalo nang nilalagay ni Liza Marcos ang sarili niya sa kahihiyan at lantad na kasinungalingan.
Wala pong obligasyon na magkowtow sa inyo ang Vice President. Kayo po ang may obligasyon na respetuhin ang Vice President dahil napakalaking mandato po ang binigay sa kanya ng taong bayan. Pero nang una ko napanood ko yan, bakit kaya ganun ang naging asta ng ating First Lady? Para bagang siya ay reyna, na kapag ikaw ay bad shot sa kanya, wala na mangyayari sa inyo. Kailan pa ba naging napaka-impluwensya ng First Lady na kinakailangan good shot sa kanya ang Vice President? Siguro kinakailangan paalalahanan ng ating First Lady, Ma'am, bawal po ang titulo ng royalty dito sa Pilipinas. Wala po tayong hari at reyna na talagang sumasamba ang mga subjects niya. Hindi po ganoon ang demokrasya sa Pilipinas. Sa katunayan, ang meron lang pong mandato ay ang presidente, vice-presidente at iba pang mga halal na opisyales. Ang First Lady po, wala po yung mandato. At dahil wala pong mandato naman ng First Lady, eh parang hindi po tama na ang First Lady kinakailangan mag-approve sa gawain ng Vice President na merong mandato, na mas marami pang ang mandato kaysa sa iyong esposo. Lalong-lalo na na alam naman natin na hindi magiging presidente ang iyong esposo kung hindi rin dahil kay VP Sara. Unang-una, nagbigay siya kay PBBM para tumakbo bilang presidente. In fact, sinuway pa niya ang sarili niyang ama na nais siyang tumakbo ng presidente. Sinuway niya ang sarili niyang ama. Tapos ngayon, tatawagin yung bad shot siya kay VP. Bakit? Ano bang nawala kay PBBM nung siya ay tumakbo ng presidente. Di ba para ulit-ulit naman sinasabi ni PBBM, kailangan tumakbo na ako ngayon dahil matanda na ako, ito na huli kong pagkakataon. At pinagbigyan naman siya ni VP Sara. At wag naman sana magkaroon tayo ng amnesia dahil noong mga panahon na yon, lahat ng survey ay nagpapakita na mananalo sana bilang presidente ang VP Sara. Pero nagbigay siya sa iyong esposo dahil din naniniwala siya sa tawag ng pagkakaisa na sinira nyo naman, yinurakan nyo naman kayong dalawa po ni Mr. Speaker. Pangalawa, wag na po tayo magpatumpik-tumpik pa. Bago pa man magkaroon ng rally sa Maisug, bad shot na po sa inyo ang VP Sara. Di ba? Totoo naman na election pa lang, eh nung matapos kayo na parang nagkasayahan, nakainom, eh nagpadala kayo ng text ng video ni VP Sara na kumakanta at anong sinabi niyo doon sa text na yon? Kita mo to kung ano nung ginagawa. Pero ang hindi nyo alam, napadala niya yung text na yan kay VP Sara. Kaya nga po mula nun, medyo dumistansya na si VP Sara dahil alam niya na parang merong balakid talaga sa pagkakaisa at yun po ay sa pagkatao ng First Lady. Hindi ko po alam kung bakit talagang mainit ang dugo nyo kay VP Sara. Nagbigay na sa iyong asawa para tumakbo bilang presidente, nangampanya pa para sa inyong asawa para maging presidente. Sa totoo lang po, bagamat ang estratehiya ni Senator Imee nung pinagsama niya yung dalawa sa Uniteam ay sa inyo ang Norte, ang South ay sa mga Duterte, eh mas malaki po yung baluarte ng mga Duterte kasi hindi lang po Mindanao, kung hindi kasama rin po ang Visayan speaking na Cebuano speaking sa Visaya. Ibig sabihin, ang hindi lang kasama sa baluarte talaga ng mga Duterte, yung mga Ilonggo speaking area. Eh kayo po, ang inyong baluarte, Ilocos Sur, Ilocos Norte. Hindi niyo po maaangkin ang Pangasinan, hindi niyo rin maaangkin ang Central Luzon at lalong-lalong hindi naman ang Southern Tagalog, no? So kung tutuusin, mas malaking boto ang naibigay ni Inday Sara sa inyo kesa dun sa botong nakuha ni Inday Sara dyan po sa Region 1. Dahil si Inday Sara po, buong Mindanao at yung Visayan speaking area ng Visayas, Cebuano speaking area ng Visayas. So ano pa ba ang gusto nyo kay VP Sara? Tignan nyo naman po si VP Sara. Ihinambing nyo pa kay Leni. Naku, tumaas po ang aking balahibo nung hinambing nyo kay Vice President. Kasi po si Vice President, tinalaga na ngang kalihim ng Department of Housing, ay ba kung ano-ano pa sinasabi tungkol kay Presidente Duterte. At kaya nga po yung huling what broke the camel's back, kumbaga, eh yung nagsalita siya laban kay Presidente Duterte, ang tinawag na mass murderer sa United Nations pa, habang siya ay naninilbihang kalihim ng Department of Housing. Wala pong ganyang sinabi si Inday Sara. Tahimik po siya, bagamat alam ko sa kanyang saloobin, marami silang hindi pinagkakasunduan at minsan lang siyang nagsalita sa publiko sa issue ng teroristang CPP, NPA at ang peace talks.
Pero sa mga mainit na usapin gaya ng West Philippine Sea, hindi po siya nagsasalita dahil kinikilala naman po niya na ang panlabas na relasyon, yan po ay katungkulan ng presidente bilang chief architect ng foreign policy. At bukod pa po doon sa hindi niya pagsang-ayon sa peace talks, wala na pong ibang sinabi pa ang VP Sara laban kay Presidente Bongbong Marcos. Wala pong obligasyon na magkowtow sa inyo ang Vice President. Kayo po ang may obligasyon na respetuhin ang Vice President dahil napakalaking mandato pong binigay sa kanya ng taong bayan. Yung mga pagsasnab-snab niyo po, nangyari na po yun bago pa magkaroon ng Maisug Rally sa Davao. Kaya nga po ang aking sinabi ngayon, election pa lang, mainit na po ang dugo ninyo kay VP Sara. So wag na po tayong magkunwari. Tayo po ay magtapatan na dahil mukhang yan naman ang gusto niyong mangyari, magtapatan, ilabas ang inyong saloobin. Pero ma'am, hindi niyo naman kinakailangan aminin na bad shot na si VP Sara sa inyo eh. Dahil yung dalawang beses na inisnab niyo siya, na parang siya ay kaluluwa lang na dumadaan, no? Na hindi niyo napansin, alam na ng taong bayan, hindi niyo gusto si VP Sara. Kaya lang, ang tanong, bakit? Baka naman feeling nagselos lang kayo, kaya bad shot sa inyo si Inday Sara. Wala namang dahilan para sabihin pang bad shot sa akin na parang kinakailangan sumamba sa inyo ang ating Vice President. Wala pong ganun. Ang importante lang, respetuhan, lalong-lalo na sa mga tao na binigyan ng sangkatutak at napakalaking mandato ng taong bayan.
Kaya't narito pa ang mga komento mula sa mga nagagalit, nananawagan at mga dismayadong mga netizens. Laban, laban lang, VP Sara. Nasa likod mo kami. VP Sara, ang laban mo ay laban din namin. Inang Inday, Inday Sara Duterte, may paninindigan at hindi nagpapadikta.
Amen.
Go, go lang, nasa likod lang kami, sumusuporta sa inyo. Tahimik lang kami, pero marami kami.
Kailangan ng
Umpisa ang laban sa mga taksil sa bayan na nasa Malacanang. Kilos na AFP, PNP, mga Pinoy. Sobra na, hirap ng tiisin, mga ulupong. Go Ma'am Sara, majority of Filipinos with you. Wakasan na ang pambubudol ng mapagbalat kayong kuting ng Norte, masyado siyang mahina at sinungaling. Hashtag I stand with Sara Duterte, no to Marcos, no to Romualdez, no to Araneta.
Nakaka.
Nakakagago na itong Marcos at Tambalos Romualdez na to. Kaawa-awa ang Pilipinas at mga Pilipino sa pinagagawa nila. Mga taga-Visayas at Mindanao, magkaisa tayo. Let's stand with VP Sara.
Ito ang
Hinihintay namin, mahal na VP, na huwag kang manahimik sa kagustuhan ni PBBM Week. Ikaw na lang pag-asa namin. Hashtag no to peace talk PBBM. Kakaiyak sa galit. Utang na loob, BBM. Makinig ka sa mga Pilipinong nais lamang mamuhay ng mapayapa at maginhawa. Ibigay mo sa kanila ito. Praying for the country and for the Filipino families. Laban Pilipinas, laban Pilipino. Parang ikaw na lang talaga ang nagmamalasakit sa amin, Madam VP, Inday Sara Duterte.
Pino.
Sana nga lang ay pakinggan ka ng inaakala namin na makakatuwang mo sa laban na to. Basta sa'yo kami kahit ano pa ang mangyari. Ang tunay na Pilipino ay pinaglalaban ang kapwa Pilipino. That's the brand of Our Lady Eagle. Mabuhay ka, VP Inday Sara Duterte.
Ano na akong
Continuity, grabe, na-scam ang taong bayan. Tinapon lang ang progress ng NTF-ELCAC at nauwi sa amnestiya. Grabe ang sahol. Ganon-ganon lang, kinalimutan lahat ng pinangako during campaign. Salamat, VP, sa pag-iisip ng kaligtasan nating lahat.
Kung pwede lang sana na ikaw na lang agad-agad maging president at masipa na lang si BBM. Nakakaumay na po, puro sablay. Baliktad na ang gobyerno ngayon.
Baliktad.
Si Presidente bibigay ng amnesty sa mga terorista. At ang ating VP Sara ang siyang lumalaban dito para sa kapakanan ng mga mamamayan at katahimikan ng bansa. Salute mahal naming VP Inday Sara Duterte. Mahal na mahal ka po namin.
Hindi makinig.
Si PBBM kay VP Sara, naku po, galit ng taong bayan ang masasagupa niya. Kahit ako na bumoto sa kanya, may karapatang magalit. Dahil tayo ang nagluklok sa kanya sa posisyon niya ngayon. May tapang, may malasakit, may prinsipyo, at may paninindigan. Ganito ang strong leader. Mabuhay VP Sara. Thank you VP sa concern mo sa mga biktima. At sana magising ang uto-uto at walang sariling desisyong presidente.
BBM.
BBM, wag mong hayaang mawalan kami ng tiwala sa'yo. Wake up! Harap-harapan ka ng tinatarantado ng pinsan mo at mga ito talaga yung totoong leader, may paninindigan.
Komunista.
Hindi yung parang asong sunod-sunuran talaga Bongbong Marcos.
Weak lang.
Ang dali mong mauto. Susko, tanda-tanda mo na. Yan ang nagpabagsak sa tatay mo. Tapos ngayon, makikipag-negotiate ka ulit sa mga terorista. Buti pa, hindi ka na lang naging presidente. Leche ka. Sarap kasi ng buhay mo sa mga guarded subdivision.
Kaya na.
Unti-unti nang iniangat ng agila ang kanyang pakpak. Mag-ingat kayo mga teroristang NPA. Baka kayo ay makatanggap ng matinding pagtuka at paghampas ng pakpak. PBBM, makinig ka dahil ang boses ni Inday Sara Duterte ay boses ng taong bayan.
Salamat.
Salamat, nagsalita na rin ang totoong leader na may malasakit sa bansang ito, VP Sara Duterte. Ewan ko na lang sa'yo BBM kung di ka pa matauhan. Ang CPP, NPA, NDF at LP ang nagpabagsak sa iyong ama noon. Bakit mo niyakap ang kalaban ng bayan, Inday Sara Duterte?
Go BBM.
Huwag mo na silang pagpasensyahan, sumusobra na sila, ikaw lang po talaga ang may isang salita. Tama lang, magising sana ang natutulog na presidente.
Ang presidente.
Makalimot ni PBBM. Akala mo kung sino siyang matapang ng election. Pero ngayon, tiklop na pala siya agad. Ang hindi ko nakita noon ay yung ganito pala siya ka-weak. Alam kong weak siya, akala ko dahil he has a soft and good heart. Maling-mali pala. Very, very weak for such an awful reason to be weak talaga na galing sa puso niya ang pagmamahal sa bansa.
Ramdam mo
Laban VP Sara. Very good VP Sara.
Sara.
Ganyan nga, huwag kang tumahimik sa mga issues ng lipunan.
Dito makita.
Kita ang isang leader na tunay na makabayan at may pagmamahal sa inang bayan. Handang ipaglaban ang sarili para sa kapakanan ng masang Pilipino. Mabuhay kayo, VP Sara.
Sikat mo.
Boss, di nyo kayang diktahan ang VP natin. Matapang at may paninindigan.
Mr.
Mr. President, makinig ka sa Vice President mo. Hindi sa tambaloslos at mga demonyong bumubulong sa'yo.
Laban lang.
Po, nandito po kami, naghihintay lang ng kung anong tamang gagawin.
Nasa likod niyo.
Lang po ang sambayanan mula sa tatay hanggang sa mga apo dahil kayo lang ang lahi na pwedeng pagkatiwalaan ng amnestiya ni BBM sa mga NPA ay malamang sa malamang.
Pagbibigyan
Dahil sa udyok ni Speaker, kasi nga kumukuha na siya ngayon ng mga posibleng supporters para sa ambisyon niya sa 2028. At maaaring isa niya sa ipinangako niya sa mga kaliwang grupo na palaya ng mga NPA. Basta susuporta sila sa speaker, dapat maging maingat ka, PBBM. Kung meron kang totoong supporter na hindi traidor, si Inday Sara lang yon. Hindi ang speaker at lalong hindi ang grupo ni France Castro. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Marami rin po natin ang Pilipinas.